Mamaya na.
5 minutes lang daw, sabi ni Papa.
Mamaya na, wala pa yung... Aray ko. Finished product. Paano mo ba ng ano?
Nang.
Tubig. Ay, tubig.
Nang?
May, ayan. Asan na yung lemon na?
Nandiyan na.
Ay, lemon yan. Ilalagay yung dito. Yung ano ah, lighter iniram ni Edgar.
Ha?
Nawala yung isa kong lighter na bindi. Dalawa yun eh.
Ano yun ito?
Tubig.
Tubig saan?
Ano ba sa baso?
Anong kulay ng lighter? Green?
Hmm?
Green?
Ano to, mineral?
Oo. Anong kulay ng lighter? Green?
Oo.
Andun na.
Oo.
Nasa loob.
Sa loob.
Ano dito? Wala na tong lighter.
Eh, ano, hiniram ni Edgar.
Oo.
May kuha yung dalawa ha.
Yung dalawa.
Si Relio.
Oo.
Bumili ako ng ano dyan ha. Isang kaha. Nakaka-atsing!
Patingin na mukhang na-hatching, ma. Yan na ba yung mukhang na-hatching?
Wala na, tapos na.
Golden brown na yan, madam, ah.
Asan na yung ano? Vetsin.
Vetsin daw, vetsin.
Vetsin.
Vetsin. Oh, tignan mo yung vetsin. Nilagay doon.
Paminta. Saan yung paminta? Nandun na sa loob yung paminta na.
Ah.
Ay. Wala tayong harina? Ubos na yung harina natin?
Hindi ko alam, ah.
Yan mo nga dyan, ah. Kailangan medyo malapot to eh.
Meron na kuwal. Wala na, no?
Takbo dun sa bakery. Stop mo muna yung video mo.